Daw niya, papalagan daw po ni Pangulo.
Hindi daw dapat pinapalagpas yung mga ganong bagay.
Ah, okay.
But were you surprised?
Hindi nga eh. Papakinggan ko nga kaya ako mag-comment.
Pero ma'am,
If you are attending the rally or not.
Yes, I'm having great trouble with all this because I declared myself independent very early on. I probably won't be going to the rally. I have a full schedule as usual here in Cebu, so I don't even know where it is. But to me, being independent means being above the fray. So sometimes, like I said, I go to the admin rallies. Sometimes I go to the local rallies on my own. But certainly, I have no desire to attack or defend either side. No, it's very political and parang hindi na nakakatulong eh. Kasi malaking utang na loob ko rin kahit kapatid ko ang Pangulo. Ang totoo, eh, napakalaki ng utang na loob ko kay Presidente Duterte. Alam naman nila yan na siya ang naglibing ng tatay ko. Four presidents went and came by. One of them was the cousin of my dad. Hindi pinapalibing yung tatay ko. And as the firstborn in the family, I felt it was my duty to finally give my father the burial that he wanted in the Libingan ng Mga Bayani. In 2019, yung mag-amang nangampanya para sa akin. So, sumama ako sa Hugpong, kaya malaking utang na loob ko rin kay Inday Sara at kay Presidente Duterte ulit. 2022, naging tandem naman sila sa Unity. Ang malungkot na sinapit na hindi na sila nagkakaintindihan at nagbabanatan, eh talagang hirap na hirap ako, aaminin ko. It's one of the most difficult things I've ever had to do. And sabihin na lang natin, lahat siguro na i-encounter yung nangyayari na yung dalawang mahal mo sa buhay, sabihin natin, dalawang kapatid, o kaya yung magulang at saka yung isang kapatid, o yung magbarkada na close na close kayo. Kung nagkatampuhan yan o nag-aaway, ano bang gagawin ninyo? Hindi mo naman gagatungan, hindi mo naman sasabihin, banatan mo yung isa. <laughs> Hindi mo naman gagawin yun, di ba? Siyempre, mag-iintay ka na baka sakali may chance na mag-usap pa, pagdadasal mo sila. Pero higit sa lahat, hindi ka magpupugunero na, sige, away muna kayo. Sige, banatan mo yan. Hindi yan talaga. Pero yung masama ang loob ko sa nasapit ng Unity, totoo man yun. Talagang kitang-kita naman, di, alanganin na alanganin ako sa lahat ng mga kilos na ganyan. Ayoko kasi ng gulo eh. Ayoko ng away.
Ma'am, comment sa threat ni VP Sara sa kapatid po ninyo.
Wala muna akong comment. Pakikinig muna ako. Ano ba sinabi ni Bongbong? Hindi ko narinig eh.
Hindi raw niya, ma'am, papalagan daw niya. Papalagan daw po ni Pangulo.
Hindi daw dapat pinapalagpas yung mga ganong bagay.
Ah, okay.
But were you surprised?
Hindi nga eh, papakinggan ko na kaya ako mag-comment.
Pero ma'am, willing kayo maging tulay? Willing kayo maging tulay dun sa kanilang dalawa?
Hindi, basahin ko muna.
Ma'am, pero kahapon bumisita ka kay VP Sara.
Hindi. Pumunta lang ako sa veteran.
So, hindi kayo nagkausap ni VP?
Ma'am, pero are you concerned po, kapatid po ni Presidente, sa security?
Ma'am, were you surprised sa mga sinabi ni VP Sara? Opo.
Saka na tayo mag-usap.
Yes, ma'am. Okay, ma'am. Ma'am, thank